Guys, good morning everyone. Andito naman po si Feshilei TV. Welcome back. Hello everyone. Welcome back to Feshilei TV. Andito naman po si Feshilei TV. Ang ipapakita ko po sa inyo ay magigisa po tayo ng upo. Ayan pang ating upo, guys. At ito pong ating pangsahog na manok. At ito po ang ating kakaibang asin. Orange ang ating asin ngayon. Dito, ayan ang ating black pepper, bawang, sibuyas at kamatis. At siyempre, hindi maalis ang ating mantika. Ayan guys, let's go. Samahan niyo ako sa ating pagluluto ng ating ulam ng pananghalian, guys. Ayan guys, lagyan na natin mantika ang ating casserole. Lagay natin ang ating sibuyas. Mainit na ba? Mainit na rin. Lagay natin ang sibuyas. Ayan, sunod natin ang ating bawang.
Guys, lagay natin ang ating pangsahog na manok. Bango. Lagay natin ang black pepper, salt. Bango-bango, ang bango ng ating luto. Hintayin natin ang bango. At lagay na po natin ating kamatis.
Ayan guys, malambot ng ating manok. Lagay na natin ang ating gulay na upo. Asan tilapia mo? <laughs> Yan po, ang ginatayang ginagawa natin upo. Ayan. Tapos, ayan guys, dahil ang amo ay gusto may sabaw, lagay natin yung sabaw ng manok para yummy yummy. Ay, may asin na pala yun, baka umalat. Ayan. At ngayon guys, takpan po natin. Teka, haluin muna natin mag-upload ano. Ayan. At ngayon, takpan natin. Mga pa 5 minutes lang. Tingnan natin ating ginisang upo. Ayan guys, ayun. Kunti lang na sinabaw ko, ayan, nagtubig ang upo. Dapat sana wala nang sabaw, pero sayang naman yung sabaw ng ano, ng manok. Yummy. Yummy, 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 yummy. Delicious.
Dumaming sabaw guys. Guys. Tikman nga natin muli at nang sa ganun ay alam natin ang ano natin ng timpla. Okay na ang timpla niya guys. Ayan guys po, tapos ng ating ginisang upo. Yummy, yummy, yummy. Ayan po guys, magpapaalam na si Feshilei TV. Sa mga nanonood sa video ito na hindi pa po nakasubscribe kay Feshilei TV, subscribe na po and click the notification bell button. At nang sa ganun ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching. Thank you for watching and God bless po and see you next video. Bye-bye. Bye-bye. Don't forget, subscribe and subscribe, comment, subscribe, share, and comment below.
And thank you for watching. Thank you. Guys, pong ating ginisang repolyo. Oh. Yan, sarap. Mayroon naman tayong pang-ulam ngayon na pananghalian. Ginisang repolyo lang, pero ang sarap niya, maano, masustansya pong ating repolyo. Ngayon guys, bago po magpapaalam si Feshilei TV, yung mga nanonood po sa video ito na hindi pa po nakasubscribe kay Feshilei TV, subscribe na po and click the notification bell button at nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching guys, and see you next video. Bye bye.